Ang buhay ay isang journey na pagdadaanan nating lahat. Pero madalas, parang naliligaw tayo ng landas. Hinahabol natin ang ating mga goals, iniipon ang mga achievements, at sinusubukang maging masaya. Pero deep down, madalas nating tinatanong ang ating sarili, ano nga ba ang tunay na kahulugan ng buhay? At ang mas importanteng tanong, ano ba ang purpose ko sa mundong ito? Ang purpose natin sa buhay ay hindi pare-pareho. Para itong fingerprints, unique para sa bawat isa sa atin. Para sa iba, ito'y tungkol sa relationships. Para sa iba naman, ito'y sa paglikha, pagtulong, o simpleng pag-enjoy ng buhay. Pero, paano ba natin ito matutuklasan? Paano natin mahahanap ang ating tunay na purpose? Here are five steps para matulungan kang mahanap ang sarili mong purpose sa buhay mo. Step one. Look inward. Kadalasan, lumalabas ang purpose mo mula sa self-discovery. Sabi ni Socrates, "An unexamined life is not worth living." Magtanong sa sarili, ano ba ang nagpapasaya sa akin? Ano ang natural kong talento? Ano ang nagbibigay ng kapayapaan sa akin? Isulat mo ito. Sa mga hilig at talento mo, nandoon ang clues para sa iyong purpose. Halimbawa, si Steve Jobs, natagpuan ang purpose niya sa pagsasama ng technology at art para makalikha ng produktong nagbago sa mundo. Ikaw, ano kaya ang kaya mong gawin gamit ang iyong unique na skills? Step two. Think outward. Kadalasan, ang purpose ay konektado sa kung paano tayo nakakatulong sa iba. Sabi ni Frederick Buechner, "Your vocation in life is where your greatest joy meets the world's greatest need." Halimbawa, si Mother Teresa, natagpuan ang purpose niya sa pagtulong sa mga mahihirap at may sakit. Ibinuhos ang kanyang buhay sa pagmamalasakit sa iba. Hindi mo kailangang magtatag ng malaking misyon. Kahit maliit na kabutihan, makakalikha ng purpose na malawak ang epekto. Step three. Embrace challenges. Ang mga pagsubok sa buhay ay hindi hadlang. Ito ay gabay. Sabi ng psychologist na si Carl Jung, "The meaning of life is to be found in the process of individuating and transforming oneself."
Ang bawat setback at aral ay nagbibigay ng wisdom at lakas. Binubuo ang mas malinaw na landas tungo sa iyong purpose. Imaginein mo na lang ang experience ni Nelson Mandela na gumugol ng twenty-seven years sa kulungan. Pero lumabas siya na may mas matibay na misyon na magdala ng pagkakaisa at hustisya. Ikaw, anong mga challenges ang humuhubog sa'yo? Step four. Connect with others. Ang purpose ay mas lalong lumalago sa isang community. Sabi ni Viktor Frankl, isang Holocaust survivor at psychiatrist, sa kaniyang aklat na Man's Search for Meaning, "Life is never made unbearable by circumstances, but only by lack of meaning and purpose." Natagpuan ni Frankl ang purpose kahit nasa concentration camp siya, sa pagtulong sa iba na tiisin ang hirap. Palibutan mo ang sarili mo ng mga taong mag-i-inspire at sumusuporta sa iyo. Ang purpose ay mas lumalalim kapag ibinabahagi. At ang panghuli, step five. Be patient. Ang paghahanap ng tunay mong purpose ay hindi karera, kundi isang lifelong journey. Sabi ni Buddha, "Your work is to discover your world and then with all your heart give yourself to it." Okay lang kung wala ka pang sagot ngayon. Ang paglago ay nangangailangan ng oras at unti-unting lumilinaw ang daan habang nagpapatuloy ka. Tignan mo na lang si J K Rowling na ilang beses na reject bago naging inspirasyon ang Harry Potter series niya para sa milyon-milyong tao. Unti-unti mo ring mabubuo ang kwento mo tulad ng sa kanya. So, ano ba ang tunay na kahulugan ng buhay? Marahil hindi ito isang bagay na basta na lang ibinibigay sa atin, kundi isang bagay na tayo mismo ang gumagawa. Ito ay tungkol sa paghahanap at pag-abot sa mga bagay na nagbibigay liwanag sa iyong kaluluwa. Ang mga koneksyon na iyong nabibuild at ang legacy na iyong iiwan. Sabi ng poet na si Rumi, "Let yourself be silently drawn by the strange pull of what you really love. It will not lead you astray." Gamit ang five steps na yan, I hope na you find your purpose and live it fully. Palagi mo rin tandaan na the journey is the reward. Huwag kalimutang mag-like, mag-follow, at mag-subscribe.